Mga kaibigan, isang magandang araw ho sa ating lahat na kung saan ang ipapakita ko sa inyo sa araw na ito ay tao po na may kapansanan ho or PWD. Mga kaibigan, na kung saan ito po'y nagpapahiwatig sa mga taong kumpleto or the person there is no in disability, mga kaibigan, in themselves, mga kaibigan, na kung saan ay gumagawa ho ng kasamaan sa mundong ibabaw na ito. Even though ito po ay may kapansanan ho, ay nagsusumikap pa rin, mga kaibigan, na kung saan to doing good in this country, to doing good for this world, mga kaibigan. So that's why ito pong video na ito ay magkakaroon po ng isang or the lessons for those people who are in this world there is a complete in themselves, mga kaibigan. May ano, kumpleto po ang kanyang ano, pero hindi siya makakalakad, mga kaibigan. Parang tinatawag po itong polio. Pero kung makikita nyo, ay tinitingnan na lang ho siya, di ba? Parang nakakaawa-awa talaga. There is a in our heart, parang anuhin ho tayo ng espiritu ng ating our own soul na mga kaibigan, na kung saan ang Diyos po ay ito po'y bigay ng Diyos sa kanya kasi may ibang talento ho ang taong to. At the same time, ipapakita rin ito sa mga kumpleto na kung saan yung iba po ay may gasa, grasya, panalangin po na mula sa Diyos pero hindi ginagawa na kung saan sila po'y maninilbihan ng may pantay-pantay at patas sa sanlibutang ito. Na kung saan ay hindi po nila ginagawa ang mga tamang gawain sa buhay. Kung makikita ninyo, di ba? Oo, di ba? Nasa field siya, no? Luoy kaayo, nag-ani, di ba? Yung iba, mga tapulan, mangawat na lang, manules, or doing not good. Especially here in the Philippines, daming adik, no? Mag-a-adik-adik na lang yung iba, di ba? Mangawat, manulis, akyat bahay, snatcher, di ba? Tingnan nyo to. December ngayon, yung mga snatcher dyan, tao pa rin kayo. Happy December, no? Merry Christmas sa mga durugista, ganon. No, malapit na kayong anuhin. Oh, ito ang tingnan nyo, oh, naningkamot. Pero kamo, kusog lang mo mangawat, kusog lang mo magnegosyo anang ginadili, naa sa mga droga, naa sa mga illegal cartel, yung iba, mga kurap. Oh, tingnan nyo ito, mga kurap, wala man yan, no, di ba? No, isa rin ito sa nagbabayad ng buwis at kinukurap, di ba? Yo.